Sa isang malayong probinsya, may isang matandang bahay na sinasabing hantungan ng mga kaluluwa. Ito ay tinatawag na Bahay ng mga Lagim. Ang mga nakatira sa malapit na lugar ay takot na takot sa lugar na yon, at sinasabing may mga kababalaghan na nagaganap sa loob ng bahay. Isang gabi, naglakas loob ang isang grupo ng mga kaibigan na masubukan ang kanilang tapang at pumasok sa bahay ng mga lagim. Sinasabing mayroong misteryosong babaeng naglalakad sa loob ng mga silid, naglalabas ng malalakas na halinghing at tahol ng aso. Sa pagpasok nila, naramdaman nila ang malamig na hangin na dumampi sa kanilang mga balat, at ang mga kahanginang kakaiba na nagmumula sa mga sulok ng bahay. Sa bawat hakbang na kanilang ginawa, nadarama nila ang matinding tensyon at takot na bumabalot sa kanilang mga puso. Dahan-dahan nilang sinilip ang mga silid, at natagpuan nila ang isang lumang larawan ng isang babae na may malalalim na mata, nangingilid ang dugo mula sa kanyang bibig. Nakalutang ito sa ibabaw ng isang lumang mesa na tila nakatingin sa kanila. Biglang, narinig nila ang tunog ng malalalim na tawa na tila nagmumula sa mga pader. Ang mga bintana ay nagbukas at nagpatuloy sa pagkakalikot, at ang mga lilim ng ilaw ay sumasayaw sa mga pader. Nagdilim ang paligid at biglang nawala ang kanilang mga kasama. Nag-iisa na lamang silang natira sa loob ng bahay ng mga lagim. Napuno sila ng takot at pangamba habang hinahabol sila ng mga anino at boses mula sa kawalan. Nang biglang magpakita ang babae sa larawan, tila lumabas mula sa pader, ang mga mata nitong puno ng galit at puot. Sinigawan niya ang grupo, sabay sabi, "Kayo ay hindi dapat nandito. Ito ay aking bahay, at hindi ako bibigyan ng kapayapaan hanggat kayo ay narito." Sa isang iglap, ang mga kaibigan ay napabalik sa realidad at natagpuan ang kanilang sarili na nasa labas ng bahay, malayo na mula sa panganib. Sa kanilang pag-alis, naririnig pa rin nila ang huling sigaw ng babae na naglalakad sa kalaliman ng bahay ng mga lagim. Mula noon, ang mga taong doon sa probinsya ay nag-ingat na huwag lapitan ang bahay ng mga lagim. Ito ay nananatiling isang lugar na puno ng kababalaghan at takot, kung saan ang mga kaluluwa ay patuloy na naghihintay ng kanilang kapayapaan. Kahit ngayon, ang mga taga-probinsya ay nagkukwento pa rin ng mga kakaibang pangyayari na kanilang naranasan sa bahay ng mga lagim. Ang lugar na ito ay patuloy na tinatakasan at tinitingala bilang isang tahanan ng mga kaluluwa na hindi pa natatagpuan ang kanilang kapayapaan.